Hindi tayo maintindihan yung pananalita natin kaya ayaw sa atin.
<laughs> One, two, three! Nagbili po kami dito.
Special pusit. Maguyong suman.
Baka makagas ano.
No?
Yun, what's up mga Karagon? Isang magandang araw po, pinagpalang araw. Yan. Bali, sa video po natin ngayon ay ano? Yang family time. Family time tayo ngayon. Family bonding. Yan kasama natin yan. Yan. Pamangkin din na, ano? Yan, pinsan natin, pinsan buo. Si Primong Jewel. Yan, bali papunta kami ngayon sa dagat mga Kuragon. Bali yung iba nandun pa po. Ayan po yung dagat oh. Kasi yung iba nating mga kasamahan nandun pa kasi nahuli sila. Ito pong dagat na to ay ano, dito sa barangay po namin yan. Wala po itong bayad dito, libre lang. Te, <laughs> kikiligo. Yan. Yan ang aming dagat dito na tinatawag na Talisay Beach. Libre lang po dito. Marami, ang barangay namin ay maraming paliguan. Pero dito yung maganda kasi may silungan na yan ng Talisay. Kaya tinawag na Talisay eh kasi Talisay Beach. Yan yung Talisay. Yan. Makulimlim. Makulimlim dito.
Ano sila?
Yan.
Love, bilisan niyo to, love.
Dala tayo dyan. Kanin.
Oo.
Tapos may baon pa tayo dyan na. What a nice.
Hindi kasi ilalatag natin yung ano.
Pansit niluto ni Mrs.
Kalaykayin natin to para malinis.
Tapos marami tayo, magluluto pa kami dito. Ngayon may uling kami dyan. Oh.
Latag natin yung
Kita natin ang view. Linaw po ng dagat na yan.
Maraming tumatalon.
Medyo tinanghali na tayo nga. Yan ang linaw po ng dagat na yun. Oh. Kita-kita yung buhangin. Ganda ng Talisay. Yan, mag ano muna kami dito, maglalatag.
Yan po mga kuragon, bali maglechon bili po kami dito. Ayan o. Yan, mayroon na yan ng ano, bawang sibuyas. Yan daw ng laurel. Yan, tapos lagyan na, ito pa yung iba. Lagyan natin ng tanglad daw, tsaka daw ng ito, daw ng sibuyas. Yan. Dito lang sa tabi ng, ay nagpapabaga na si Bayo tsaka si Kuya. Sa tabing dagat yan. Ayan na sina kapatid natin panganay. Boy. Yan. Diyan yung pisto namin. Uy. Tapos yan si Papa oh. Seryoso si Papa oh. <laughs> Si Kuya Jobin.
Madangog ka.
Yan si Don. Yan, pabagayin muna natin dyan. Tapos ito, itali na din muna, itali na natin sa kawayan. Ayan yung kawayan namin. Nilagyan natin ng oyster sauce pala. Tapos yung mga dahon ng sibuyas. Oyster sauce.
Ayun mga kauragon. Kainan time muna po kami bago maligo. Ayan po yung aming lechon belly. Oragon, nagpapaikot-ikot. Yun po yung pamilya ni Oragon. Ayun yung baby namin, anak! Si mama tsaka si papa. Ayan. Family bonding muna. Family bonding muna kami.
May ano tayo dyan, may suman.
Siyempre, meron tayong pansit. Niluto natin na special. Special pansit. Bago yung suman.
Buko salad.
Ano bang tawag dito? Biko. Buko salad ginawa natin. Baka maanuhan ng buhangin, tiya.
May buko salad.
Meron. Siyempre.
May langka pa oh.
Oh, yan.
Saging.
Pinaghirapan namin yan kahapon. <laughs> Pinaghirapan namin yan kung saan-saan kami dinala nila. <laughs> Mabot kami hanggang baba. Ayan, kain muna po kami mga kauragon. Ito yun yung aming baby.
Ilagay mo lang doon sa taas.
Ayan mga kauragon, katatapos lang namin kumain. At ito na nga po, ayan. <laughs> Nagbabad na yung aming baby. Oh, say hi na. Hello. Ay, hello din daw siya. Oh. Hello mga kauragon. Na nag-hi din oh. Ay, yung mga pamangkin ni Nad. Kuya niya tsaka asawa ng pamangkin. Tara oh.
Extra daw, extra.
Nak, dali. Uy.
Yeah!
Family bonding muna bago bumalik sa Taiwan. Ayun, mga kauragon. Ilang days na lang at kami uwi na ng, babalik na ng Taiwan. At update tayo sa nilulutong belly ni Paring Noy.
Bako dyan, digdi. Tigilid ka na. Bako, digdi.
Wow, luto na.
Tuo yan sa nang laman. Ya, yan.
Oh.
Oo. Baloy nung natagpuan na.
Hindi pa ata.
Ano mo? Kaya napukit na.
Luto na ata. Mainit pa.
Baka makagas ano.
No? Parang luto na, no? Malambot. Malambot na. <laughs> Si Papa, siya yung ano, magtitikim.
Ang bango. Ano?
Ano pa? Masarap? <laughs> Pasado ba? Pasado. <laughs>
Ayos. <laughs> Quality time.
Quality time bago bumalik sa Taiwan. <laughs> Ganda ng dagat. Ang linaw po ng ano, tubig.
Karigos na yan. Marigos na yan.
Ang Isra namin, nag-i-enjoy.
Enjoy na siya.
Nag-i-enjoy ang bata kahit nilalagnat. Naku anak, yari na naman si mama at lolo mo mamayang gabi niyan.
Makatulog.
Hindi na naman makatulog ang mama at lolo. Ang mama lola at saka papa lolo niya, hindi na makatulog niyan.
Isa pa kamay, isa pa kamay.
Hindi kasi siya mga kauragon na ano sa akin eh. Nalapit, umiiyak siya. Dahil siguro hindi tayo maintindihan yung pananalita natin kaya ayaw sa atin. <laughs> Inabot! Inabot na ikaw, nak!
Mag-aral ka po, Tita Gina, ng Bicol.
Oo nga eh.
Paturo ka pa kay Tito.
Mag-aaral tayo ng Bicol para lumapit si Isra na sa akin. Oh. Nak, no, hindi na ikaw matatakot. Hindi kasi tayo maintindihan kaya ayaw sa atin mga kauragon. Kakalungkot man pero syempre kailangan natin magtiis para sa kanyang kinabukasan.
Oh, magtanong nga. Linaw. Sariwang langka. Mula sa amin. Si Mrs. gustong gusto ng gulay ng langka. 3 araw namin inulam.
Ginataan.
Ginataang langka. Sawa talaga siya sa langka.
Ayoko na.
<laughs> Ubusin mo na yan. Meron pa dito.
Masakit na yung tiyan ko eh.
May pinya, may langka. Grabe. Sawa-sawa sa mga prutas talaga dito. Ibigay mo kay Kian.
Kian, oh.
Bigyan mo sila.
Masakit na yung tiyan ko.
Dagol, Kirby!
Ano rin dyan, prutas?
Kirby, Kirby. Basahin niyo, Kirby. Basahin.
<laughs> Si karga ni Mrs.
Basahin, sige.
Oh.
Basahin si Kuya Kirby, oh.
Gustong gusto mag ano.
Okay.
Kuya Tiniki.
Bonding ng ano. Umaano yan, lumalapit naman kay Mrs.
Oh, sa padali, basta si Kedagol.
Pag walang ano. Ayun na.
Basta si Kedagol.
Sige. Ah, camera ang binasa.
Basta si Kedagol. Yeah. Basta si Kedagol. Basa na, basa.
Madaming naliligo dito, hanggang doon. Ang ganda. Linaw ng tubig po yan, oh. Grabe, oh. Ayan, mga sulit yung bonding namin dito mga karagon. Kahit hindi tayo naka-video-video ng maayos dahil nag-ihaw tayo ng lechon belly. Yan oh, nagbabalat pa ng pinya. Tuwang-tuwa. Ayan, sa tanim lang yan ni Bayaw.
May pulutang ka pa dyan eh.
Hinog na pinya, Hawaiian.
Ha?
Nandiyan pa rin yung saging na hindi na kinakaya. <laughs> Na ano na lang, nasisira.
Hindi na kinalaga.
Ang sarap, lutong-luto.
Sarap. Bigyan mo ako, love. Yung hinihiwa ni Kuya.
Grabe.
Wag lang yung may taba. Kaya yan.
High blood ka.
Tikman ko nga yan.
Ano may isa kang ganaw?
Mataba.
Kung may.
Oh, love, oh, taba, love, oh.
Lutong-luto po, oh. Tumutunog yung balat.
Nalaglag cellphone ko.
Cellphone panlima na ano pagka waltak.
Palagi na lang laglag eh. Hinog na.
Malambot na yung karne.
Dami sila. Masaya din sa usawan.
Panlima na ang kasubago.
Masarap kahit walang sauce.
Eh, oto, yun mo ang dapat. Eh, may ko girare.
Ako may blood ka na eh. Isang taba lang, napakaumay na.
Ni, yan ang katagayon.
Mabata pa yung baboy. Tsaka ang sarap.
Nes, nes. O yan ang bat.
Hindi masindang. Puto sa dulo.
Sige. Uto sana saro, uto sana saro. Diyan na iyan. Pagpurulutanan. Iyan, iba ma.
Grabe.
Paghubas-hubas na dyan, oh, dyan.
Wow! Natatanggal yung balat.
Murag.
Talaga dyan, talaga, hindi yan.
Karo.
Pati sa ano na sa bagay.
Ingat na ano.
Pero kung bilog ano, eh, maano.
Saan ini?
Day, kumuha gira na kidahon.
Sa inda taway ni masinda? Dapat may dahon.
Sa plate, plate. Ayun na, paper plate.
Walang plate.
Yan.
O yan, ikag mo na sa paper plate.
Oy. Oh.
Sarap. HPSYB.
Mga high blood.
Ay, high blood. Ako, ay, man ako.
Oh.
High blood man ako.
Kaya ay ang high blood.
Pataki na primo kay ano?
Huwag mo lang kainin yung taba
Kay sausawan.
Tad-tad, tad-tad na di na.
pa. Huwag mo lang kainin yung taba. Kung hindi ko kinakain ng taba.
Ali ado ang buting an.
Ayan!
Oh, tubig.
Ano, ulaan tanay ne?
Ulay na. Saan lamugin na? Ayos na yan. Yan. Sige, palibot. Isos. Ayos yun. Grabe, yun na.
Sarap. Love ito, Linda. Love, lagyan mo. Ito.
Ano sa'yo, balat?
Yan. Balat lang akin.
Mm.
Yes.
Yan naman.
Pa, high blood ka.
Mm. Sarap.
Ako high blood ako dahil.
Wow, walang high blood, high blood pa. <laughs> Basta lechon. <laughs>
Ano?
Sige.
Ha?
Kaya, nangyari ako dyan sa palamig.
Sa kanila yan.
Kanino?
Sa kanila.
Ano?
Oh.
Ano?
Lagay mo kay sausawan.
Aray.
Lagyan mo, love, lagyan mo.
Lagyan mo na doon sa kanila.
Mm.
Ito, igwa naman.
Sarap ng bonding dito.
Mm na.
Mm.
May mga kikwa.
Doon sa kanila kay daanan ng bangka. Yan. Si Mrs. Eh. Sarap buhay eh. Ay, tama na.
Yan po mga kuragon, bali maliligo na tayo at ay, tanggalin ko ang damit ko pala.
Bakit?
Babasa eh.
Babasa?
Hawakan mo muna. Wow!
Hindi yan mababasa sa tubig.
Hindi, ilubog natin.
<laughs> Ikaw malubog. <laughs> Ikaw malubog.
Isama natin si Mrs.
Wag! Wag! Hindi ako marunong lumangoy.
Dahil, ang babaw naman yan eh.
Marunong lumangoy.
<clears throat> Takot na takot si Mrs.
Dito lang tayo.
Subukan natin ilubog ang ating camera. 1, 2, 3!
Baka mamaya mapasok ang tubig yan ah.
Takot na takot si Mrs.
Hindi ako marunong lumangoy. Hindi nga ako. Kanina na ako yan.
Yan po yung ano namin.
Hindi ako na...
Yan yung Talisay Beach. High tide po ngayon.
Ba't maraming ano dito, love?
Ganyan talaga yan.
Huwag tayo dyan, malalim.
Ang babaw pa lang, hindi man malalim eh.
Ayoko dito.
Nakakarating at kung wala si Mrs. nakakarating ako doon sa gitna.
Malalim na dito na.
Ang linaw po, ang linaw. <clears throat>
Dami lang mga ano.
Kakarga si Mrs. Lalangoy tayo, kakarga si Mrs. 1, 2, 3. Woo! Yung mga kulangon, talagang sobrang nag-enjoy kami ngayon. Family time. Yan, naligo kami po dito sa dagat at grabe, sobrang saya po namin.
Babalik na kami. Malapit na tayo umuwi.
<laughs> Ay, si Mrs. <laughs> Kakarga sa atin. <laughs> Shout out po sa inyo mga kauragon. <clears throat>
Ah! Ezra!
Si Ezra po ay tulog na.
Ayun o, gising.
Ayun, ay, naligo din siya kanina, karga-karga namin kanina. Hindi lang natin nabibidyohan. Yun po. Oh. <laughs> Talagang ang dagat dito ay napakaganda, napakalinaw at napakakulimlim.
Malinaw.
Yan po mga kuragon, bali pauwi na kami at ano. <clears throat>
Hilda, Hilda.
Ay, kita nila pala. Daraon ta. Yan, may balnawan po doon na balon. Ayun po. Nagbalnaw kami dyan at ayan si Mrs. Yan, maraming salamat sa Talisay Beach.
Oo.
Yan.
Ah.
Nakikita, baby, dumog ako.
May sipon si Bibi.
Ako na magdala niyan. Yan si Bibi dahil may sakit si Bibi. Kanina nakatulog na po yun. Tara. Maghulog tayo ng donation dito sa... Walang bayad po dito pero nasa sa inyo kung donation. Yan. Maghulog tayo dyan. Wala namang bayad po dito ang maligo. Kaso, siyempre, yan, gulog tayo. Kung baga, pero wala po kaming iniwan dyan ng mga basura o ano pa man. Yan, maraming salamat sa Talisay Beach. Libre lang po yan dito. Yan si Mrs. Oh. Nakabalnaw na yan. Magbibihis na lang.
Uuwi na kami.
Uuwi na kami. Yan, hanggang dito na lang po mga kuragon ng aming video at maraming maraming salamat po sa lahat ng walang sawang sumusuporta. Yan, hanggang sa sunod nating update. Hanggang sa muli, ingat po tayo palagi. God bless po sa lahat. Bye-bye! <laughs>